Hello guys! Dito ako sa Borongan City. Yung mga puno dito, pwede tambayan. Kapait hangin. Sarap ang hangin guys, presko. Punta ko doon sa may dagat. Oh, kapait hangin. Ayan. Pwede di dapat. Ayan, yung bagos ko, mahilig sa mga unhealthy food. Alay, pala, pala, ayan, tingnan nyo. Hilig siya sa mga ganyang pagkain. Hindi naman yan mabuti sa kalusugan. Kahit hangin guys. Ganda dito sa baybay. Sa baybay eh. <laughs> Baybay. Bye din guys. Fresh na fresh. Nakakawala ng stress guys. Ayan. Uy. Kada kita ko ang um, chinilas lang kada Borongan guys. Ganda talaga guys. Oh. Ganda yung bagos ko. Wow, ganda ng mga balod. The waves. Hello guys. Mainit. Tunog ng hangin oh. Bye bye guys. Thank you for watching. Bye.